Uy, sige na, ayun maglungas lagi. Uy.
Oh, madagan-dagan lagi ka ko.
Oh my God.
Ano yung upaw? Upaw! Upaw! Kalbo na maka-upaw ka? Kalbo! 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 Bigla mo kalbo, kalbo.
Huy, ayun mo diha. Shh.
Abay na. Bahala ka na.
Ah, lungas lagi kaayo sila man. Kung lungas, paulion.
Ang di lungas, di pa iloon.
Ang di lungas, dili paulion. Ayaw badag alak ka.
Ah, lungas tara na.
Bala ka daw eh.
Tara na.
Bahalag masugsog nimo giti diha. Ano ba?
Apa, anana patiya, apa tiket ketu, apa tik kurup kurup kurup. Wow!
Asa si Chichi dong? Ah, dara day. Ate Chi!
Uy, nami ko ana na kini na andiri.
Wow, kanindot sa tubig, guys, no? Very clear.
Kaayo. Law nga.
Nag-enjoy kaayo ang mga bata. Sige sila og sawom-sawom. Sige sila og himasa. Ag ang akong mga iro, nag-enjoy ngadto sa pilapilan, diba? Hala, yes, daan ay kuan. Ayaw ba kay mabasa ta? Di anay lamian nga batelias. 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 Kasi mukha og batilis.
Mau. Mau.
Mukhaon ka?
Oh. Na, Nakitaan.
Talaga ba? Oo. Masarap yan. Para mulugwa ang inyong bitok. Bangaon mo na. Effective kaayo ni og walay side effect. <laughs> Maong panglamoy na mo og batilis. Lami?
Batilis! Ay, anay.
Si Malirin, murag gibito kaon ka ni Day.
Na. Ako makaon
Oh, diba? Sarap yarn. Yan guys, oh, ligwa na siya kanang guwang na siya kaayo.
Juni, tagay ra ko Juni.
Oh.
Ah.
So ang mga bagong tubo ron dili ganahan sa lasa, pero kami kaniadto, no? Mga bata pa lang ganahan mi ani. Walay luwa-luwa. <laughs> Ang karon mga kuan na sila kaayo, arte na kaayo.
Uy, asa to?